Hey guys, magluluto ako guys ng ano, paksiw na isda. Paksiw na galunggong. Paksiw na galunggong. Ito yung aking sangkap guys. Yan. Kamatis, sibuyas, luya, bawang. Guys, mga malaki, medyo malaki yung galunggong guys. Yan. Lagay ko na dito guys sa kaldero. Yung galunggong. Yan. Galunggong na isda. Ipapaksiw ko ito. Masarap to ipaksiw ng adobong paksiw. Galunggong. Ditong toyo, yung suka. Yan. Tapos ito na guys, ang dami. Ang dami ipapaksiw ko nga galunggong. Adobong paksiw. Lalagay ko na guys ang sibuyas na puti. Tapos luya. Lagyan ko ng luya. Sibuyas na pula. Lagyan na rin guys ng bawang. Kamatis. Kamatis. Yan. Kamatis. Lagyan ng kamatis. Sarap ito. Adobong paksiw na galunggong. Yan. Salang na natin guys. Lagyan ko na guys yung paminta guys, powder. Yan. Ajinomoto. Lagyan natin ng toyo. Adobong paksiw. Kunting patis guys. Lagyan na rin natin ang suka. Lagyan ng suka para medyo maasim. Ang dami, puno. Kunting tubig. Yan.
Tapos, takpan muna. Kulo, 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 kulo na siya, guys. Aking paksiw. Kulo, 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 kulo. Ayan na, kulo, kulo na siya, guys. Ang adobong paksiw. Yummy, yummy, guys. Paksiw adobo. Galunggong. Bango, bango, bango. Kakagutom na ang amoy. Luto pa ulit. Kulang pa sa kulo. Galunggong. Ito yung aming ulam. Ngayon, kain tayo, guys. Yan. Adobong paksiw na galunggong. Kain na tayo, guys. Kain na tayo. Kain, kain. Ayan, sarap to. Paksiw. Paksiw, adobong paksiw. Kamatis pa lang, ulam na. Kain tayo, guys, kain. Kain tayo.